Hi guys! Ito ang Saint Mary's. Ayan. Saint Mary's Civic Center. Ayan. Dito po kami nagsusumba from seven to eight. Ito po yung venue. Ang ganda. Yan po ang venue. Ayan po. Ayan guys. So ngayon, ano, medyo late pa. May problem yata sa sound system. So ito, nandito ako sa labas. Ayan po ang, ayan ang, dito sa Parang. Ito yung Saint Mary's Civic Center sa Parang. So hanggang second floor, dun sa taas ay mga nagbabasketball. Nandun po sa taas yung mga boys. Kaming mga nagsusumba dito sa baba. First floor. Yan guys. Every day, six days from Monday to Saturday. Ayan. So dito sa pwestong ito, ano ito, mga parking area ng mga motor, yung mga bike. Tapos dito naman yung mga e-bike. Dito po, e-bike. Yan. Yan yung may mga e-bike na nakaparada dito. Ang sarap dito sa labas guys kasi ano, mapuno siya. Yan, kita niyo mga puno. Yan. Diba? Malamig. Ang lamig, ang ganda ng pwesto ng Civic Center na to kasi talagang ang lamig, mararamdaman mo yung oxygen. Ramdaman mo talaga. Mapuno talaga dito sa Parang guys. Dito sa, sa area na to. Yan ang aking kasumba mate.
Morning po.
<laughs> Kasumba mate ko yon, si Glo. Naku guys, naka, nag, nag-vlog ako ngayon dahil hindi pa nga kami nagsisimula. Seven, ano na, seven fifteen na, hindi pa nagsisimula. May problema yata. Ito naman yung likod. Yan. Yan ang likod. Kita niyo yung ano, hanggang second floor. Yan. Doon naman, yan. Ito ang Saint Mary's. Ayan po.
Ayan na, may kinuha na. Anong problema? Anong problema? Ba't wala pa? Na sound system? Ayan po yung mga kasama ko. Nag-warm up, warm up, ha? May naiwan. Naiwan na. <laughs> Andun yung sound system. Ayun po yung aking mga nagchika-chika muna. Kasi hindi pa nga nagsisimula. Ito naman yung treasurer namin. Hi, Susan. Ito naman yung pinaka-sexy namin. Ito yung aming coach na. Ah, wala yung coach namin. Ito yung sexy namin, ano, yakapan. Ito yung mga senior. Sexy. Panoorin mo to ha. Ito yung aking mga senior na mga kasumba mates ko. Hala, kanya-kanya talaga sila ng chika-chika o grupo-grupo. Oh. May tatlo doon. May tatlo dito. May dalawa doon. Ako lang taga-vlog. Eh, yung isa, oh. Ready, ready na talaga, oh. Tingnan nyo naman yan. Napaka-energetic. Ito yung coach namin, si Ann. Yan ang coach namin. Yan si Ann. Nagbo-vlog ako, Ann. Ayan ang aking mga kasumba mates. Ayun. Ayan. Oh, nag-pray na. Ayan, may bag, may late. Late comer. Yan. Hello, late na. <laughs> Pero hindi pa naman nagsisimula. So, ayan po ang kabuuan ng Saint Mary's ano, Civic Center. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye!